Everyone, welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, magluluto po tayo ng sinigang na isda at saka gulay yan, talbos. Talbos ng kamote, dalawang kulay po yan. Violet at saka yung green. Para naman po magkaiba ang bitamina. Yan, ito na po. Oh. Hmm, nagsisining sinigang tayo ng isda. Anim na piraso yan. Tapos ito, ilagay ko muli sa fridge para sa next na lutuan. Yan. Ito lang po ang aking lutuan, oh. Hmm. Yan. Pero natutuwa ako kasi ang ganda. Yan. Parang nagbahay-bahayan lang ako, mga kaibigan, mga kakabsat. Ayan. Wow, ang sarap ng amoy. Mm. Yum, yum, yum. Malapit nang maluto ang ating sinigang. Kaya, syempre, ilalagay ko na rin ang, ano, ano, talbos ng kamote. Para kami na ni Faith ay kakain na. Masarap po itong humigop ng sabaw dahil ang panahon natin ay maulan. Sadyang ayaw na yatang umalis ni Enteng. Ilang araw na pong maulan dito sa Kamaynilahan. Wow, sarap! Ayan, luto na po. Kain na po tayo. Mm, salamat din po sa inyong panonood mga kakabsat sa aking munting vlog. Thank you, thank you! Please, paki-like, share, and subscribe! Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan. Ngumiti! Bye!